Magandang hapon mga kamoryon, at ito naman ang sitwasyon dito pa rin sa San Mateo, Rizal. Ito, di pa rin tayo makalabas ng aming tahanan na talagang tuloy-tuloy pa rin ang lakas ng ulan. Eh, hindi na nahupari, kailan pa kaya matigil? Magdamag na at maghapon, oh. Hindi pa rin natigil ang ulan. Kaya ano, kumusta kayo dyan mga kamoryon? Ano ang sitwasyon sa lugar ninyo? Ito, ang kuha sa San Mateo, Rizal. Ito yung main road, ito yung national highway sa amin. Napakataas na ng baha. At ito naman yung barangay road mula dun sa bayan ng San Mateo, ang tinatawag naming Kambal Road, ay talagang napakataas na ng baha. Ito yung papasok na kalsada papunta dito sa aming lugar sa Villa 2. Talagang napakataas na ng tubig baha. Talagang tuloy-tuloy pa rin ang malakas na ulan. Gumamit na sila ng rubber boat sa mga lahat ng mga taong nangangailangan ng tulong. At talagang apaw na rin ang Marikina San Mateo River, kaya ganyan na rin ang sitwasyon dito sa kahabaan ng mga kalsada ng San Mateo. Yung mga creek ay hindi na rin po kaya yung napakalakas na ulan. Kaya umaapaw na po dito sa kalsada yung tubig. Umaabot na rin sa taas. Kaya lagi po tayong mag-ingat lahat mga kamoryon.